Okay guys, pagpahimulos tayo ngayon sa araw na 'to dahil ang oras natin ay mahalaga. So ang buhay natin ay ating ipalibot sa ating mga kapaligiran dito.
Tapos bukas, trabaho na naman.
Oo, dahil bukas. Hala.
Na kulang.
Hala.
Aray ko po.
Bukas sila ay busy na naman. So pagpahimulosan an adlaw.
Patuloy ang
Patuloy ang laban, huwag susuko. Sabi nga ni Bambi, kayo ay mag-agwanta.
Mabusog din.
Okay lang. Okay lang sa
Ang sabi kanina! Grabe kayo sa akin! Joke lang.
Naman.
Joke lang, guys.
Okay lang, sige na.
Po.
Sus, kita hining akon upod introducer. Didi, dali kay bangin kita makuan. Ito na. Ito na, nagmo-model na.
Warning, falling tree gaze.
Ano? Mami, nalulungkot. Ikaw ang saya-saya.
Talaga.
Talaga.
Talaga. Ikaw na gud man.
Hi guys, welcome to my vlog. Nandito po kami sa Sapway Circle. Sapway Circle.
<laughs> No, nandito po kami sa Pahapway. Hapway.
Hapway Circle.
Oo, Hapway. Hello guys.
Dito kami circuit.
<laughs>
Hi guys, dito kami circuit. Welcome to my YouTube channel.
Shout out kay Remark.
Hello, my for today's video.
Busy pa yung nasa likod namin. Ay, akala ko busy pa.
Ayan, pauli.
Mga busog pa, udog. Ayan, marami pala ditong mga kainan, guys. Kayo na lang ang pipili. May mura naman, mayroon namang mahal.
Hala, di man ini circle, star man ini.
Star man ini.
Star.
Didi palaruan.
Ngani.
Oh, ino.
Ito didto. Niyan gad, adi pa anay kita, adi pa kita may highway. Siyempre. Yan, bi, oh, ang ganda ng puno. Daming kulay-kulay.
Ano man ito? Color, color.
Pwede ba?
Ano itong playground? Ha? Ha?
Di, di na kita kan Duday.
Duday! Duday! Adto kita palaruan. Pati abot mo nito nga color pink.
Okay, nakita ko.
Guys, papunta na kami sa playground.
We are here in playground. And so many, many beautiful Ah, beautiful view.
Toys.
Dali, picture ka dyan. Puno, oh. <laughs> Dali, dali, oh, picture ka. No, bislaw man didi akon. Oh, bida ko mataya posing. Let's go. Maraming kaakit-akit na naman sa mata.
Ay, grabe yan, ah.
Si Bibi.
Bakit? Anong bubbles? Saan ba yung playground? Wala naman dito playground.
Ito, oh. Naman ito. May-ada mga kuan, playground man iton. Kita aga la iya. Ano, sakay? May-ada ano, bi? <laughs> Ah, ito, ito. Sige. Papayat iya.
Tara na, baliktad ka dito.
Baliktad ka.
Paguti. Eh, Duday naman, eh, Duday.
Hirap.
Pang. Kano pabaliktad? Aw. Patay, di na ako nakabuhat. Hindi na. Kuan.
Wait, kadto kita slide.
Ay, slide. Tay. Di man didi, bi, may-ada didi. <laughs> Masya ngani.